Are you excited?
I want you to believe. Only believe got you. Want you to dream.
Yan. Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo, mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Muli guys, nandito tayo. May bibigay po tayo ng isang reaction video. Napakaganda at napakasaya at napaka-excited po natin ngayon dito sa darating na mapapanood natin sa Kalingap. Di po ba? Pero bago po ang lahat guys, nais ko po muna, supportan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, and Kalingap Rab. Ganon din po guys si Roel of Malalag. Supportan po natin guys dahil ito po ang mga Matubang family ay sila po ay tanging hangad ay ang makatulong po sa ating kapwa Pilipino sa mga nangangailangan. Di po ba? At ito din po guys, kukuha na rin po si Yoli, Ate Yolly ng isang pagkakataon po sa hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly, makisuyo na rin po si Ate Yolly. Pasama nyo na rin po guys sa inyong mga subscription si Ate Yolly's Vlog. At paklik na rin po ng inyong mga notification bell nang sa ganun po sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. So, dito, let's go. Punta po natin guys. Sino na po ba ang excited para sa gagawin po kung ano ba itong mga pinag uh, papraktis, pinagpraktisan ng Kalingap K-Boys at ng uh, ni kasama si Roel of Malalag, no, sa ito sa um, event na gagawin ni Kalingap Rab, no, sa um, birthday party ni Erica, di ba? At dito guys, napakaganda na na makikita natin dito, no. Kung naalala nyo, tingnan po natin muna itong ating isang uh, video clips na nakuha. Kung sino po ba dito ang nakaalala sa kaganapan na ito, di ba? So let's go, tingnan po natin.
So yun guys, nakita nyo naman no, yung um, ang pagpasiklab ng K-Boys, ang first Kalingap concert, di ba? Nakita nyo yung, kasi nakita natin dito, sila Kalingap Rab, hindi lamang po sa paglilingap, kundi meron po sila mga hilig sa pagsayaw, di ba? Kasama po dito nakita natin sina Kalingap Rab, si Ido, si Roel of Malalag, at saka si Dan, Kalingap Dan. Nandito ang magpipinsan kasama ng mga K-Voice na sumayaw dito sa uh, Kalingap Contest na ito po guys ay grabe no. Kung alam nyo lang guys, ito ang Kalingap Concert, grabe po ang nakuha na views nito no. Um, seven months ago na ito guys. Seven months ago na ito ang concert na ito na pinakita ko sa inyo kung sino nakaalala dito. Grabe po guys, mahigit na po sa five hundred K. Ito no, nakaumabot na to ng ilang, parang mahigit na to sa isang milyon ang ano nito yata, ang nakita, ang views. Kaya dito makita niyo po yung yung pagsasayaw. Nakita natin, nagsayaw naman, nagpractice kahapon. Nakita niyo rin, dinugtong natin diyan ang practice nina, nila no, para sa birthday party ni Erica. So dito guys, sino ba ang excited na makita muli ito ang kasayahan? Hindi lamang maganda ang Kalingap dahil hindi lamang sa pagcha-charity, kundi sa mga event, sa mga ganitong mga, mga kasayahan ay talagang willing po silang magbigay sa inyo ng kasayahan sa kanilang mga subscribers. Di po ba? At dito excited? Excited na ba ang mga Rochelle, ang mga Edrica na makita niyo muli ang pagsasayaw ni na Ido at ni Roel of Malalag. Di po ba? Dito guys, uh, dito parang nakikita natin dito noon. Ito yatam, itong naganap ito na Kalingap Dance Contest na yung Kalingap concert na ito ay parang bago pa lang dito na karating yan dito si Roel of Malalag sa Daet. Di po ba? Ito kaya ay nakita din ni Rochelle, ni Langga Rochelle, ang paano sumayaw sexy dito ang kanyang Langga Roel, di ba? Kaya dito guys, maging excited po tayo uh, sa mga gaganapin na birthday party nga ni Erica, no? Na merong ganitong, may mga ganitong kasayawan naman silang makikita natin. Napaka-excited. Although nakita natin ang kanilang practice, pero mas iba po yung naka-costume po sila, no? At dito, uh, siguro dito guys ay nasabi na rin ni Kalingap Rab, no? Uh, pat- pagtapos po nito, darating din at marami pa to po tayo mga ganitong selebrasyon na makikita sa kay Kalingap Rab. Darating din ang birthday party ni, ni Rochelle sa kanyang debut sa April. Ay may ganito din, no? Dahil nga sabi ni Kalingap Rab, kung gusto ni Rochelle, gusto nila ay gagawan din. At napakasaya at napaka thank you so much po talaga sa mga Rochelle na supporter talaga na nagsabi din na willing sila mag-support. So dito nakapa, marami pa pala tayong maabang, kaabang-abang na mga event na ganito, di ba? Medyo tama yun. Puro min- minsan hindi lamang tayo sa mga mga magkaroon tayo ng issue, ano, di po, makikita din natin kung paano ang kasayahan na minsan na yung bang parang um, sineset aside muna ang mga issue, maanong marinig natin, kundi maggawa muna ng um, tawag dito guys, ano ba yung tawag, yung intermission mo sa buhay natin. Kaya dito, dito lang yan sa Kalingap na merong mga ganito, no, na alam ni Kalingap Rab kung paano ipasayahin, pasayahin ang kanyang mga viewers. Di po ba? So, abang-abangan po natin, sabay-sabay po tayo mga ka-Rochelle, mga Erica, mag-abang po sa, sa gagawing birthday party ni Erica. Dahil dito po sana ay tana, lahat po ay magmahalan lamang. Give love to each other po tayo dahil si Kalingap Rab ay ginagawa din po na mabigyan po lahat ng pagmamahal ang kanyang mga um, subject, di po ba? So, dito guys, let's go. Samahan nyo, the, sama-sama tayo mag-abang sa upload ni Kalingap Rab. So, thank you so much and God bless everyone. Bye!
To believe. Only believe got you. Want you to dream. I want you to believe. Only believe got you. Want you to dream. Got you. Want you to dream.